Hmm.
Ah, kalaki. Sala, ano?
<laughs>
Ah, yun mga kabrad.
Ha?
Ah, tayo ngayon may chichiking isang adventure. Ilang araw na to dito, bossing?
Dalawa, dalawa lang. Ginam ginamit ko pa ano sa bayan.
Ah.
Ah, sa, sa Naic. Ah, di gumagaya kami, pagkakaya, pagkakaya namin, tumigil na.
Ah. Ah.
Maya maya manda uli.
Mm.
Pag, nung pagka dito na tumigil, papanday ko uli, ayaw na.
Wala. Titestingin natin. Na-tik lang ito, baka kako yung loob niyang busing ay naka <laughs> ano. Papakinggan natin.
Na.
Ah, uh, starter, ang diferensya.
Takay ha.
Oo, nala oh. Nalagitik siya. Nalagitik lang ng nalagitik, uh, ating babaklasin ng starter. Sa'yo na tong susi. Ang inaano ko, boss, baka kako yung ano ng loob niya.
Ay.
<laughs> Babaklasin natin ng starter.
Hmm.
Bago tayo magkalas ng starter, magbabaklasin tayo isang linya ng battery. For safety. Uh, hindi po pwedeng hindi tayo magbabaklas ng isang linya ng battery. Sa negative tayo lagi para tayo ay walang spark. Pagka positive, uh, minsan sasabi niya sa bakal na spark. Kaya sa negative tayo. Boss, ang aking ano doon baka kakoy. <laughs> Okay, atin ang babaklasin at gagamitin yata ito. Magsha-shopping pa ba, boss?
Nakasalan eh.
Ha?
Maghahawak sa kasal.
Ah, maganda.
Anong oras?
Eh hindi, hindi pa ngayon sa eh, stone. At saka mamimili kami paninda eh, walang sasakyan.
Oo nga.
May tindahan ako din eh.
Ako nga ay papunta ng ano at ako'y mag-general wiring, bibili ako materyales.
Hmm.
Sabi ni ate, asawa niyo yata tumawag.
Oo, tumawag din eh.
Oh, <laughs> kaya gagamitin daw. Kaya sige, maisingit. Busy-busy rin kasi ako eh.
Hmm.
Kahit ako'y walang hilig sa politika, naging busy na naman.
<laughs>
May pangako nga sa akin ng misis ko ngayon, kakoy, saka na lang yun. Oo. Oh, na ano pa ang yabi eh.
Ngayon lang mababaklas ito. Sobrang ganit.
Ngayon ho lang natanggal.
Oo. Mula nung naging sasakyan ito. Oh. Malagitik pang kuwan eh. Ah.
Paano ho yan? Yang labindalawang taon na.
Ah, itong kuwan.
Oh, two thousand twelve ho yung model eh.
Ah.
Yung sa, sabi nila, ano daw, yung baka battery.
Hindi.
Eh, eh sinak, sinaksak namin ang battery. Ayaw pa rin.
Battery pagka tek. Na tek eh gumaganon. Okay, ito na. Atin ang huhugutin dito sa ibabaw. Medyo masikip lang ito. Iyon. Nakukuha yan sa hilot-hilot, bossing. Hihilot-hilutin na lang natin. Yon. Lumuway na. Nakuha din.
Nakuha sa hilot.
Nahilot. Nakuha din. Ito na. Okay, atin mo nang buksan. Doon tayo sa labas.
Ayan, ayan.
Ngayon lang nabuksan niya. Tingnan mo itsura, oh.
Mm-hmm.
Hmm.
Tagal na.
Padumi. Pag nalagitik lang, kalimitang sira ay ito.
Hmm. Kaya papalitan ho yan.
Pwedeng palitan, pwedeng i-repair.
Mag, kung halimbawa palitan na, para, para sigurado.
Pwede.
May, may, meron ho, saan ba ho ba nabili niyan?
Sa auto supply.
Sa, eh, naku, malayo.
Doon pa sa Naic. Uh, may isang libo yan.
Hmm. Para, para bago eh, para, hindi, kung, kung tatagal pa ho naman yan,
Ah, original yan. Yan, maganda yung carbon. Napakadumi na, sobra oh.
kaya, kaya ho pala, ano,
Pero ang main nasira ay ito.
kaya ho pala ganyan.
Uh, ang gagawin dito, Ito na lang, uh, i-repair na lang natin o bibili tayo.
Eh, kayo ang bahala kung ay kayo ang bibili.
Uh. Oh, kaya lang sa Naic pa namin ito, wala na ito sa Magallanes eh.
Hmm.
Malinis tuloy, oh. Tingnan mo itsura, oh.
Hmm. Pero kung kung hindi ho kung kung pwede pa kung tatagal pa, o matitignan niyo kung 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 tatagal pa o hindi na.
Titingnan, titingnan.
Hmm.
Okay, uh, iuwi ko muna.
Hmm.
Kahit naman siguro mamaya na to sa kuno, no?
Oo. Hindi, i ano kaya, bu bumili na kaya ng bago? Kung kaya kung dadalhin pauwi eh.
Solenoid. Bibili na ng bago?
Yung ito ito yung yung
Solenoid.
Solenoid?
yung pinaka pinakasira niyo?
Oh, ito, ito.
Oo.
Yan ang papalitan.
Hmm, di eh, di kung kung dadalhin niyo, eh, yan ano ba dadalhin niyo yan o paano?
Bibili na ng bago? Dadalhin.
Hmm.
Lilinisin tuloy.
Di bumili tayo ng bago na.
Hmm, pwede.
Para sigurado. Tingnan niyo kung kung ano, kung kung maganda ba.
Yan. Yan ang sira.
Ah, ito.
Uh, kaya nalagotok lang.
Pero ano ma pwede pa?
Hindi binubuksan ito. Binubuksan ang loob.
Nire-repair niya.
Hmm.
Inaayos yung platina.
Eh, nasa sa inyo kung
Hindi, pal palitan na natin ng bago.
O, sige kayo.
Para sigurado.
Oo.
kayo.
Ano ba naman, magkano man kayo?
Mahigit isang libo yan.
Hmm.
O sige kayo. Ah, para ano.
Oh.
Mainit naman din yan.
Kung hindi ano naman.
Ha?
Mainit.
Hmm. Napakadumi oh, sobra.
Yan ang simula nung siguro na napakabit hindi na na nagalaw.
Ah.
Babalik na ulit na eh.
Oh, putik na yung loob oh.
Na, siguro ay, siguro hindi na bubuksan.
Ayun, tapos ano nila, nila.
Ah.
At yung gagawin, nilinisin daw.
Bibili na tayo ng bago kay ano, Del Rosario. Para brand new na.
Eh, lab labindalawang taon ng gamit yan, hindi na mapalitan yan.
Ah.
Kung ngayon ngayon wala na buksan na eh.
Uh, nagdesisyon si boss na palitan na ng bago. Okay, bibili tayo ng bago. Lilinisin ko rin.
Paano mo nasabi ito?
Katagal na palang na, nabubuksan yan.
Ano ba yan, starter?
Oo. Uh, Pipirma pa ako dyan, boss. Hindi na.
Hindi na.
Kayang-kaya mo na lahat yan, oh.
Ako nang bahala din.
<laughs> Na, natagiktik na lang. Tek, tek. Papalitan na ng bago. Sobrang tigas na, oh.
Maganda pa starter eh, oh.
Oo. Oh. Ayan, oh. Sobrang, ngayon na to na, ngayon lang nabuksan.
Ay, siyempre, hindi na.
Labindalawang taon.
Ibig sabihin napalitan na.
Papalitan ngayon.
Papalitan. Bibili na raw ng bago, sabi ni boss. Kay Del Rosario, meron ito.
Ay, gusto na eh.
Oo.
Sa huli.
Okay, uh, aking munang iuwi. Uh, pagka nalagutok lang pag in-start, kalimitang nagiging diferensya po ay solenoid ito. Uh, nagdesisyon si boss na bilhan na ng bago. Okay, sige, tara.
Sige pa.
Bibilhan na natin ng bago. Yan, uh, hinugasan muna natin para linis kiwi. Bumili tayo solenoid. Mahal pala solenoid ngayon. Nakabili tayo one thousand five hundred fifty. Uh, medyo tumaas ngayon ang presyo ng solenoid. Ayan, poging-pogi na.
Kamukha na gumagawa, pogi.
Ayan, poging-pogi na ang starter.
Pogi na, kamukha na gumagawa.
Okay, ito na. Ito yung nabili nating solenoid na bago. Ayan. Atin ang ikakasa. Uh, itong solenoid na ito, ayan oh. New Era lang ang tatak. Hindi natin alam kung ito itatagal o ano, basta ikakasa natin. At kailangan, kailangan mayarit gagamitin ang sasakyan. Okay.
Aha. Uh-huh. Nagdesisyon si Bossing na bilhan na lang doon ng bago. Pero sa totoo po, ito ay nare-repair. Madali lang i-repair ito. Ah, sabi ni boss, papalitan na ng bago. O sige. Uh, siya naman ang masusunod, hindi ako. Okay, ito na. Natin ang assemble ulit. Yun. Ito. Okay, ito na. Atin ang titistingin.
Pagkakapitan niya ako.
Atin ang titistingin. Igaground natin. Yan. Saka natin sasawsawan ng kuryente ito. At yun. Okay. Kita-kits na lang tayo doon sa ano, Magallanes. Medyo malayo-layo ang nakabitan nito. Kita-kits na lang tayo doon. Okay. Okay, ah, uh, ibabalik na ulit natin. Ah, uh, gagamitin to kaya minadali natin. Yeah.
Parang bago na ano, busing. One click na yan. Nalinis na, oh. Ma makinis na yung starter mo eh, oh. Kanina eh. <laughs> Oo.
Hindi na bubuksan-buksan yan eh.
Okay, alis ka muna uli. At baka ikay ay maputol. Plastic lang yun eh. Ah, susuot na ulit natin. Iyon. Baba na. Iyon. Ayos na. Ha? Okay. Ayan tayo. Nakatulog na ulit sa ilalim. Makatulog na ulit. Masok na. Okay. Ah, natapos din natin sa ilalim. Ibabaw naman tayo. Uh, bagong bili itong anong ito. Bagong bili itong adventure nito. Ganda pa oh. Hindi pa naalis yung mga mark niya sa mga tornilyo. Hindi pa nakakalas. Bagong biling surplus. Segunda mano. Ah.
Okay. Siyempre, pagka tayo ay nagkakasa nito, kailangan lagi tayong naka-neutral. Naka-neutral para paglagay natin ito, hindi umandar. Nasaan daw susi? Nakasaksak dito? Ito natin. Kanina, uh, natik-tik lang. Yan. Okay, titestingin ko na. Wow, ayos na. Isa pa. Ayos na. Nasipol. Okay, at uh, maganda rin. Ayos din yung bagong nabili natin. Kaya uh, New Era lang yan. New Era ang tatak. Okay din, uh, one click din. Nilulsa ko to, bakit nandiyan? Okay. Ah, uh, hihigpitan ko yung belt. Kasi pag-start ko kanina eh, medyo umirit. Malawag ng konti. Ah, hihigpitan ko na rin. Hihigpitan ko na rin. Kunin, ah. Hihigpitan ko ng konti ang belt mo, boss, ha. Nairit.
Ano, ma maluwag?
Maluwag.
Uh-huh.
Nairit eh. Gumagano. Sobrang luwag, oh.
Maluwag na.
Hihigpitan ko na rin ng kapiraso.
Ah.
Maluwag, oh. Pag-start ko kanina eh, umirit eh. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, oh.
Maluwag na pala.
Ayan, oh.
Mm.
Kapiraso lang naman yan. Para sigurado. Okay. Para hindi na-irit. Pag malamig to, unang andar mo, iirit ito. Eh!
Mm.
Pag binumba mo, mawawala. Okay.
Okay. Papatesting na natin kay boss kung anong kanyang masasabi. Nasipol pa yan, boss. Oh, maganda eh.
Okay na.
<laughs> On na.
Okay na.
Dati, tatagal.
Oh. Ayaw. Lagitik lang ng lagitik dati.
Oh.
Ayaw.
Kanina nga, tinisting ko, halos naka-anim na lagitik eh. Ayaw talagang tumigil eh. Paano yan? Tapos na tayo. Uh, isang nalagitik ang ating binuhay. <laughs> Thanks for watching! Kami ni Bosig na isang sakong saging. Ayan o. Maraming salamat, Bosig.
Sige, yeah. Salamat din.
Okay, tara.
Yeah.
Thank you.